For today's vlog, magluluto tayo ng menudo sa toyo. Walang tomato sauce. So, lumabas na ang masarap at mabangong aroma ng ating bawang at sibuyas. Ilagay na natin ang karne. Ito na ang ating dalawang kilong karne pang menudo sa toyo. Pinahiwa ko na to sa ano, sa suki ko. So ngayon, habang isang kutsa natin yan ay maglalagay na ako ng paminta. Dapat kanina pag-isa nakalimutan ko. Pero di bali nakahabol naman ako. Yan. So isang kutsa lang muna natin ito. Takpan natin at balikan natin mamaya. Ito nang hinihintay kong sangkutsa ng ating karne.
Sarap. Diba ba? Hindi mo ayos na agad ba?
Ayan. Naglabas na ng kanyang sariling mantika.
Hindi nakita yan.
So binabad natin to kanina sa toyo, kalamansi, bawang. Wag, wag.
O, ito na.
Matigas ba?
Oo.
Ah, oo, sige, lagay mo na. Matigas siya. Hindi pala siya, ano. Ilagay na yung green peas. Tapos yung pinagbabaran. Ayan, ilagay na natin para magiging sabaw. Lagyan natin ng konti. Buksan mo nga dyan.
Huwag na na tubig, huwag na tubig. Huwag na.
Lag- lagyan mo, lagyan mo. Ayan. Ito, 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 para maano yung ano, yung lasa.
Yung ako,
Hop, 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 hop.
Sabi bata pa to, ten years ni A G.
Oh. Panganay niya nga yata yan. Oh. Habang nagluluto ako, guys, nakikichismis kami sa balita.
Nakakaalis na naman panoorin to. Huwag na, okay na naman.
Oh, so, ayan. Ito yung menudo sa toyo. Walang tomato sauce. Toyo lang to na binabad. Ayan. So, malambot na. Pakuluin lang natin.
Lagay mo na to.
Ngayon, mamaya na.
Ilalagay yan.
<laughs> Bakit pa nagmamadali kayo pa nagluluto? Ha? Pakialam.
Ma, okay na sa tubig, ma!
Jay, ah, ano pa yan? Lalapot pa yan sa atay. Nangingialam. Sa susunod kayo magluto, ha?
Igado? Igado?
Hindi siya igado.
Ayun na naman sa ano ni Mama eh.
Ito ay menudo sa toyo. Ito yung pang piyesta, panghanda sa piyesta.
Tama na sa amin.
No?
Nagtakas pa ako, meron ako dito.
Wala nang piyesta pa eh.
May klase pa, may klase pa ako launa.
Oh, <laughs> sabi ng apo ko,
Wala naman klase.
Grabe, nag-ads lang pa lang.
wala pa, wala naman daw piyesta.
Alauna hanggang alas kwatro.
Eh di magpipiesta tayo dito.
Wala.
Ang daming pakialamero, mga supermom, mga guys.
Tinatamad na ako, job.
Ano, ano, ano?
I want you stay with
Ay, nako. Laging naghihintay. Naghihintay sila sa luto.
Ang tagal kasi ni Mama magluto, guys. Ang daming eche kureche.
Mm. Kulang pa sa lasa sa toyo. Jay, Joab, magpiga ka nga ng kalamansi.
O, di ba? Ayoko.
Dali na.
Ayoko.
Naglagay din ako ng kalahating kutsarang asukal para mag-balance ang lasa ng asim at alat.
Talino ko, talino niya eh, no? Amos, ano, ano, hindi ko na siya makikita sa mga sa umaga. Dito ko. Ano pa rin?
So ngayon,
Kasama sa B G.
pakuluin lang natin ng husto.
Ang tubig guys, ayan, katamtaman lang sa karne. Yan, ka-level lang. Dahil ayaw natin ng masabaw na menudo sa toyo. Ngayon, naka-pre-cook na ang ating uh, patatas, carrots, uh, sili bell, pati uh, optional ang hotdog ha. Kung gusto nyo maglagay, maglagay kayo. Since na may available akong hotdog, naglagay ako ng hotdog. Oh, hindi ko na pinakita kanina na piniprito ko ang carrots, patatas, sili bell. Ayan, pati hotdog. Huli kong niluto yung hotdog at saka sili bell. Ayan, sili bell, oh. Yan, oh. Yan. Kasi masyadong hahaba ng video natin. Kaya hindi ko na pinakita nung piniri-, piniprito ko kanina. So ngayon,
Hindi, akala ko nasa Philippines na. Sa mga tropa niyo sa Philippines na. Sila ano, Mark.
ito na, kumukulo na. Pakuluin ko lang ng husto. Ay! Dahon, Gina, nasan yung dahon ng laurel natin? Nakita ko na yun ah. Sandali lang mga super mom, hanapin ko lang yung dahon ng laurel. So ito na, nakita ko ng dahon ng laurel. Naglagay ako. Yan, para mabango. Ayan na ang kulo na hinahanap ko. So it's time na ilagay na natin ating pre-cook na pinirito na carrots, patatas, sili bell at hotdog.
Mali yung tingin mo.
Optional ang hotdog ha, kung ilalagay nyo, lagay. Kung hindi nyo naman, ayaw nyo naman, okay lang. Ngayon, the last but not the least, ang ilalagay natin ay ang naka-pre-cook na rin kanina na atay. Joab! Ayan. Naka-pre-cook na rin yung atay natin mga superman. Isang kulo lang to.
Panghulog? Is it
Nilagyan ko ng sauce yung kawali ng ano. Pinagprituhan ko ng atay. Kasi nandun pa yung residue ng atay. So ito yung masarap. Ito yung magpapalapot sa ating sa sauce.
Yeah, ito yung masarap. Yan, alam mo yung bibi na ganon.
Ayan. Alam nyo, super mom, kung nandito kayo sa aking tabi, sa aking paligid habang nagluluto, sobrang bango.
Yeah, alam mo yung bibi na ganon. Yung bibi na ganon. Sabi ng namatay. Ano ako kung masarap yung ano, rest?
Ay, nakakagutom na.
Yung bibi na ganon.
Ayan. Naku, hindi nagkulay yung aking green peas.
Ano ako? I want you!
Ayan. So, may nakalimutan ako. Titignan ko kung meron pa akong, uh, tawag nito, pickles. Ito na ang ating toyo sa menudo. Luto na. Kainan na. Ang bango, amoy pa lang, ulam na. Patayin na natin ang apoy. Dahil ma-overcook na. Ayan. Ito na, mga super mom, ang bango-bango. Sus, kung nandito lang kayo, gugutumin kayo sa kabanguhan. Amoy pa lang, ulam na.
Sa gate pa lang, nangangamoy na.
Thank you for watching! Sabi nung anak ko, sa gate pa lang daw sa labas. Ayun, no, doon siya galing, oh. Diyan pa lang daw sa labas. Pagbaba niya ng tricycle, <laughs> nangamoy na daw yung ulam. <laughs> Pati sa kapitbahay, nang, nangalingasaw yung amoy. Ito na! Ready to eat na, mga super mom. Ay, by the way pala, nakalimutan ko, naglagay pala ako ng Magic Sarap.
Ang Magic Sarap, optional. Kung gusto maglagay, pwede. Kung ayaw naman, pwede. So ngayon, ang wala lang dito, dahil nakalimutan ko, pero okay na lang din, pinaasiman ko na sa kalamansi at suka. Ah, uh, ano, tawag nito yung pickles.
Pag ito, bigyan ako ng ano, dagdag mo daan.
Yun ang wala dito. At saka, gusto ko rin sana lagyan ng ano, ng cheese, siniwang-hiwang cheese. Cubes din ng cheese, kaso lang, may timpla na. Hindi ko na pwedeng lagyan, baka umalat. Next time na lang. Okay, let's eat!
Hindi mo wala namang